Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabi ng Sugo ni Allah sallallahu alaihi wasallam, "Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhum tahabbtum?" Nais niyo bang ituro ko sa inyo isang bagay na kapag ginawa ninyo ay magmamahalan kayo? Sabi ng mga sahaba o mga kasamahan ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Bala ya Rasulullah." Opo, o Sugo ni Allah, nais naming malaman. Sabi ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Afshus salam bainakum." Magbatian kayo ng kapayapaan sa pagitan ninyo. So nadinig niyo, mga kapatid, no? Ang pagbabatian ng kapayapaan sa isa't isa ay magreresulta sa pagmamahalan natin. Ang pagmamahalan na ito ay dapat para lamang kay Allah. Hangad natin ang lugod at awa na nag-iisang tagapaglikha. Kaya huwag mong pakakawalan ang bawat pagkakataon na makapagbabati ka ng kapayapaan sa kapatid mo. Kahit na paulit-ulit, halimbawa, the same building kayo nagtatrabaho, makikita kayo sa hallway, sa corridor, kahit na paulit-ulit gawin mo, huwag mo sasabihin, "Oh, nag-greet na tayo ng salam ha, okay na yon." Hindi! Sa tuwing may pagkakataon, bumati ka ng "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh." At alam nyo ba, isa yan sa mga dahilan kung bakit yung mga kapatid natin sumasali sa fraternity, hindi nila alam ang hadith na ito na sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nakakalungkot na katotohanan, bumabati na lang ng salam sa kilala. Pag hindi niya kilala, kahit na obvious sa physical na anyo na siya ay Muslim, na siya ay Muslima, hindi niya binabati. Mali po yan. Tandaan, ang pagmamahalang ito ay magpapatibay ng ating ugnayan dito sa biyayang binigay sa atin ni Allah, ang kapatiran sa Islam. Kung may pagmamahalan, hindi ba't magreresulta ito sa kapayapaan? Opo, kaya halina, lagi tayong magbati ng Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sa isa't isa para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.